Yan, andito na naman kami mga kabrad. At kami ni Brother Brian na magkasama. Uh, rest day si Erpat. At nandito naman kami ngayon sa tapat lang nitong Barangay Wawa, Nasugbu, Batangas. Nandito lang kami sa aming lugar. Ayan, mahigit kalahati na nababatak natin mga kabrad. Ilang piraso pa lang ang ating isda. At uh, ito nga, puro kambray. Ayan oh. Hindi na kami bumalik doon sa Barangay Papaya. At gawa ng may nag-comment dito, yan, shoutout nga pala. Nag-comment nga pala at wala na daw sila mahuling bakuko at pisugot, nahuhuli namin. Pero joke lang din naman, sabi niya. At nagpapa-shoutout nga pala itong ating isang manonood na taga Barangay Papaya, Richard Masangkay, shoutout sa'yo! A K A Boy Kaldag! <laughs>
Boy Kanyon! Shout out, Boy Kanyon!
Na! <laughs> Na!
Kinakanyod kami ngayon ng malas!
<laughs> Anda! Ang dami mo naman magiging alias, A K A Boy Kanyon. <laughs> Bakit ba naging Boy Kanyon? <laughs> Kinakanyon kami ng ano kaya, ng sigoy at kambray. <laughs> Ayan o, utik na yan. <laughs> Richard Masangkay ng Barangay Papaya, Nasugbu, Batangas. Ayan, shout out sa'yo. At ingat, ingat. Sana na may makahuli daw kami. Kaya, uh, thank you yan, napagbigyan ng inyong shout out. At tama-tama kami sa Kambray. <laughs> Kambray at Sikoy. Woo.
Ani Boy Kaldag!
<laughs> Eh, sabi nga ni Mas Boy ni, ni Brother Brian, dami mo nga naman magiging, <laughs> magiging alias. <laughs> Boy Kanyon pa. <laughs> Sige, sige. Bantay-bantay kung makakadagdag pa tayo ng huli. Ilang piraso pa lang ating huli. At patapos na nga tayo, eh talagang ito pa lang din ang ating isda. So ayan mga kabrad, ah, aksidente ha. Ito, nangain ng isda, ang hayop. Ito, hindi naman natin sinasadyang mahuli siya.
Tanggal yan.
Ayun, nakalpas na. Yo, nakalpas na. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagbabatak mga kabrader, pero wala. Ay, ito pa rin talaga hanggang ngayon ang pinipitas ni Brother Brian. Halos buong kitang. Buong kitang, hindi pala halos. Buong kitang namin ang puro kambray. Yan, sikoy, ang huli. Yan, oh.
Tapos na. Lambato na lang. At lulubog na ang haring araw. Ayan, five nineteen na ng hapon. Eh, sikoy pa rin, no? Ang liliit naman. Ang kilo lang nito dito sa amin. Ang kambre, magkano kilo? singkwenta. Ayan, paano ba makakasambot kami nito sa isang libo? Sa halagang isang libo, ang pain namin, dalawa, dos media. four hundred thirty per kilo ang pain namin, ang tunghipon na ipinapain namin. Paano makakagwanta? Kaya, hindi.
Maganda pa sa ano, lugar ni Boy Kanyod.
<laughs> Ayan. Inulit ni ni Brother Bayan.
Nakasambot pa may kamo.
<coughs>
Dito wala.
Maganda pa sa lugar ni Boy Canyon. <laughs> At uh, maganda-ganda ang isda daw. May bakuko, may bisugo. Pero dito sa lugar ni Kabrader, dito nga sa Nasugbu, ah, sa Barangay Wawa, tapat din ng Buana. At halos lang din dito sa may San Diego, eh, puro kambray. Sus. Kaya siya, kaya bukas, dadayo ulit tayo doon kay Boy Kanyod. Doon ulit kami aarya sa lugar mo ng Barangay Papaya. <laughs> Alright! Abang-abang mga kabrader! Talagang ganyan ang buhay. Bawi next life. Ika nga.